Suki ba kayo ng motorcycle taxis, mga paps? Good news dahil tuloy na talaga ang balik-pasada niyan. Pero dahil new normal na, may new requirements na rin para sa mga riders at mga pasahero. Nagbabalita si Gerard de la Peña.
Ipinapasada noon ni Daniel ang kanyang motorsiklo bilang motorcycle taxi. Pero napilitan siyang lumipat sa food delivery noong ipatupad ang ECQ noong Marso. Ang dating 2,000 kita kada araw, swerte nang umabot sa 800 pesos.
Kulang sa pamilya eh, kulang sa panggastos, lalo na nga nung pandemic.
Pinayagan na ng National Task Force ang libu-libong motorcycle taxi na magbalik pasada. Pero kakausapin pa raw ng Technical Working Group ang operators na Angkas, Joyride at Move It para matukoy ang eksaktong petsa para gawin ito.
Again, I'd like to get the assurance from them na yung nakalahad na pamantayan para alawin sila na magpatuloy na yung pilot run, eh, natupad na nila o matutupad nila.
Requirements sa mga rider ang negative COVID-19 test result at barrier na aprobado ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sa mga pasahero naman, dapat may suot na face mask at may sariling helmet.
So that's something that we need to push for our awareness campaign.
Ang Joyride pivoted to a delivery service as way back in March when the pandemic started. And we have already implemented a cashless transaction in our mobile app.
Bukod sa Metro Manila, isasagawa rin ang extension ng pilot run sa Cebu at Cagayan de Oro. Tatagal ito ng 3 hanggang 6 na buwan. Isusumite sa Kongreso ang datos na makakalap dito at gagamitin sa paggawa ng batas para gawing legal ang paggamit ng mga motorsiklo sa pampublikong transportasyon. Para sa 1PH, Gerard de la Peña, News 5.